Para lang ma-explain, meron ako naisip na isang uh, parable, eh, isang kwento na talagang ito yung tunay kung bakit tayo tatakbo sa politika kahit sobrang hirap. Ito yung kwento ni Tatay Will at ang anak niyang si NENA. So isipin nyo na may isang barangay, may isang lugar, nakatira si Tatay Will, andun yung anak niya si NENA, bata pa, mga ten years old. Mabait si Tatay Will, matulungin, makadiyos, at na mahal na mahal niya yung anak niya at tumutulong siya sa iba. Isang araw, itong anak niyang si NENA nagkaroon ng malubhang very serious na sakit. Ito yung sakit ni NENA na hindi makukuha ng paracetamol lang o yung mga gamot-gamot lang. Ang kailangan ni NENA ay malaking gamutan at mamahaling gamutan na hindi kaya ni Tatay Will kasi ordinary lang siyang tao, private lang siya. Ayon sa mga doktor na tumingin kay NENA, kailangan niya ng mahal, milyon-milyon na kailangan. So inisip ni Tatay Will, paano ko maliligtas itong si NENA, itong anak ko? Ngayon, sa research niya, nakita niya, sa matagal niya pag-aaral, matutulungan niya si NENA, maililigtas niya buhay ng anak niya at marami pang ibang mga bata kung aakyat siya sa isang mahirap at matarik na bundok. Itong bundok na to, ito yung bundok ng politika. Sa tuktok ng bundok, nandoon ang pondo, ang puwersa, ang pwesto, at ang premyo. Pag nandoon ka sa tuktok, lahat ng gamutan na gusto mo, lahat ng pera na gusto mo ibigay, uh, maililigtas mo itong mga tao kasama yung anak niyang si NENA. Pero bago ka umakyat doon sa tuktok ng bundok, eh dadaan ka muna sa maraming masasamang tao, may mga kawatan, may mga ahas doon, may mga papatay sa'yo doon. Bago ka umakyat doon, talagang butas ng karayom yun. Ngayon, pinag-isipan ni Tatay Will, aakyat ba ako sa bundok na to? Pero nakikita niya yung anak niya eh. Ang dami nagpapadala ng mga messages sa atin. Nakikita natin, nakaratay, may sakit. Yung anak niya, si NENA, may sakit. So sabi niya, wala akong choice eh. Kailangan ko umakyat sa bundok kahit maliit ang tsansa kasi para mailigtas yung anak kong may malubhang sakit. So, nag-decide na si Tatay Will, aakyat siya sa bundok. Kaya ang goal natin, G O A L, gamot, maibaba ang presyo at maibigay ng mura, lalo na yung mga insulin injection, gamot sa high blood, diabetes, kailangan talaga malawakan. O, simpleng operasyon, mailibre. A, advice sa kalusugan. L, lab test ng PhilHealth. Ngayon sasabihin na ba, Doc, mapapangako mo ba yan? Ang sagot po, hindi. Hindi ko mapapangako. Ang mapapangako ko, isusulong ko itong goal.
Gagawin natin yung batas, isusulong ko, ilalaban ko, itatrabaho ko, gagawin nating malinis, wala akong kikitain ni piso, lahat tulong. Yun ang magagawa ko. Matalo o panalo, si Tatay Will kailangan umakyat sa bundok para kay NENA. Kasi alam ko, si NENA at milyong-milyong katulad ni NENA ay mas matutuwa, ay mas magkakaroon ng pag-asa kung may isang Tatay Will na aakyat sa bundok at malay mo, kahit mamatay si Tatay Will, baka meron namang ibang katulad ni Tatay Will na susunod at aakyat sa bundok dito sa maduming politika para manungkulan ng malinis at maibalik natin yung malinis na panunungkulan at pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa na gusto kong maipalawak sa ating bayan. Yun lang po. Sa tingin ko, pag yan ang gagawin natin, aangat at magiging number one ulit ang Pilipinas.